Hi po sa inyong lahat! Welcome back po again sa aking channel, and for today's vlog, I hope samahan niyo po ako guys sa aking pagluluto. So unang-una, prituhin po muna natin ang ating uh, chicken legs. Ito po yung gamit kong uh, uh, meat sa pagluluto ngayon. So um, priprituhin po muna natin ito hanggang sa mag-brown ng konti, and while waiting po, i-prepare po muna natin ang iba pang sangkap na ating gagamitin. So meron po ako ditong kalahati ng repolyo at atin po itong hihiwain ng maliliit na piraso. Nasa sa inyo po guys kung anong klaseng blue gulay ang inyo pong ihahalo. Ito po ay sarili ko pong version ng pagluluto and ito lamang po ang vegetable na available sa akin. So ito lang po muna ang at, at, ating ihahalo. Ayan po guys. So ayan. So gagamit din po ako dito ng ilang pirasong bawang and uh, isang piraso ng um, sibuyas. And uh, hahatiin or uh, i-chop po natin ang ating um, garlic. Ganun din po ang hiwa ng ating sibuyas. So ayan guys. So kung bago po kayo sa aking channel at hindi pa po nakasubscribe, please do subscribe to Jhenzie Files channel and click the bell button below para updated po kayo sa aking susunod pang mga videos. Ayan po guys. At kung nagustuhan nyo po ang aking video, um, kindly give me a thumbs up and uh, also please uh, kindly share our vlogs for today in your social platform. Ayan po guys, maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng aking uh, vlogs. And also, thank you, thank you so much to all my subscribers uh, who always uh, support my videos and my channel. Thank you, thank you so much guys. And lalong-lalo na po sa Team Sueno Families. Ayan. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. And kung may katanungan po kayo or may suggestion sa ating uh, next vlog na gusto nyo pong uh, putahe, pwede po kayong mag-comments down below kung ano pong gusto nyong um, recipe sa susunod ng ating vlogs. Ayan po guys. Ayan, so pagkatapos po natin itong hiwain, babalikan po natin ang ating pinipritong manok. So ayan po guys, so ngayon babaliktarin po natin ito. Ayan, nag-brown na po siya ng konti. And ganun din po sa kabila, um, ituloy natin ang pagprito hanggang sa uh, ito ay mag-brown din ang kabila ng ating uh, manok. So ayan guys, so uh, ngayon maglalagay ako dito ng konting cooking oil.
And continue to fry. Uh, at ngayon, um, okay na po ang ating chicken leg. So, ayun, um, hahanguin po muna natin ito. And then, ise-set aside natin pa. And then, gagamitin natin mamaya sa ating um, pagluluto. Ayan guys. So, ayan, uh, sa parehong uh, kawali, ilalagay na natin ngayon ang ating sibuyas at bawang. Ayan. And then, gigisahin po natin ito hanggang sa ito ay mag-brown ng konti. Or hanggang sa lumabas ang aroma ng ating sibuyas at bawang. So, ito na guys. Okay na siya. Nag-brown na siya ng konti. And then, uh, haluin lang po natin ito. Ayan, so pagkatapos maglalagay po ako dito ng isang cup ng chicken uh, broth. Or pwede po kayong gumamit dito ng tubig kung wala po kayong chicken broth. And then, hayaan lamang po natin itong kumulo. So, after pong kumulo, maglalagay po ako dito ng uh, two tablespoons of peanut butter. Ayan. So, maybe nahulaan nyo po kung anong uh, klaseng luto ang ating uh, recipe for today. And pagkatapos po, haluin lamang po natin ito hanggang sa ma-dissolve ang ating peanut butter na nilagay.
And gagamit din po ako dito ng uh, isang piraso ng chicken Knorr cubes. And maglalagay din ako dito ng uh, um, one teaspoon of fish sauce and uh, some uh, black pepper, ground black pepper. Kung wala po kayong patis, pwede rin po ang salt. Ayan, at pagkatapos po, haluin po natin para uh, ma-mix po lahat ang ating nilagay na ingredients. And saka natin ngayon ibalik ang ating uh, naprito na chicken legs. And saka natin ito takpan and uh, let's continue to cook for five minutes. Ayan guys, so after five minutes, i-check po natin ito at atin pong uh, haluin para hindi po didikit sa ilalim ng ating uh, lutuan. Since may peanut butter po siya, so siguradong didikit po yan sa ilalim. So kailangan po natin itong haluin.
And since wala po akong annatto seeds or annatto powder, so ang ginamit ko po dito is yung um, paprika. So naglagay po ako dito ng one tablespoon of paprika. Yan lamang po ang um, ibang choice na aking gagamitin. So ayan, tirinay ko lamang po, pero okay naman siya. Ayan. So sa mga wala po dyang annatto seeds or um, aswete, pwede po kayong gumamit ng paprika. Paprika powder. Yan po ang ginamit ko. Ayan guys, so sa puntong ito, ilalagay po natin ngayon ang ating um, repolyo. And ayan, um, na-boil na po siya kasi hindi na-capture ng camera ko ang paglagay ng repolyo. So ayan, um, pagkalagay ng repolyo, um, um, niluto lamang po yan ng um, two minutes. Ayan. So after two minutes, maglalagay din po ako dito ng celery. Yan po ang gamit kong uh, ibang gulay, celery, pang ano, pampabango po yan. So this is my experiment of cooking uh, chicken kare-kare. Ayan lamang po. And uh, ayan, so pagkatapos po niyan, um, ika-cover din po natin ito and let's continue to cook for another two minutes para lumambot po yung uh, kalalagay natin na um, celery. So ayan po guys, so after two minutes, i-check po natin ito. And uh, hahaluin din po uli natin. Ayan, and uh, luto na po siya pero uh, medyo uh, marami pa po yung uh, sabaw niya. So maglalagay po ako dito ng um, one tablespoon of uh, dissolved cornstarch, pangpalapot po natin. So ayan, so hayaan po muna natin itong kumulo for another one to two minutes hanggang sa lumapot po konti ang ating um, sabaw.
So, ito na guys. Um, lumapot po, lumapot na ang ating sabaw. So, okay na po ang ating kare-kare. So, I hope nagustuhan nyo po guys ang aking vlogs for today. Thank you, thank you so much guys for watching, and I hope to see you guys on my next vlogs. Bye!